Isang Japanese developer ang nag-imbento ng isang sex robot.
To do her thing in the wild, excessive machine.
Handa na ba kayo? Ang imbensyon na ito ay ginagamit ang haptic controller na Novint Falcon at kinakabit ito sa isang industrial vibrator na tinatawag na Tenga. Isinusuot ng user ang Oculus Rift para mapanood ang sexual na aktibidad na isinasagawa ng Falcon at Tenga. Ang imbensyon na ito ay hindi natin dapat ikatakot sa umpisa. Pero pagtagal ay hindi na maiengganyong kumilos sa mga lalaki para mapahanga ang mga babae. Mai-imagine nyo ba? Baka ito pa ang ikabagsak ng ating sibilisasyon. Para sa inyo, mananalo ba ang virtual reality sex sa totoong sex? Mag-iwan ng comments.
You want to get in the machine now?